Good afternoon, guys! Meron ako ngayong bagong natuklasan na dalawa pala yung ating support inbox. So, kailangan natin palaging i-check ang ating support inbox para malinis yung account natin. At para na rin sa mga bago dyan na hindi pa na-invite ng ads on Reels, ito'y makakatulong din sa inyo. So, sundan nyo lang yung ituturo ko sa inyo ngayon. Punta lang tayo ngayon sa Facebook. At pindutin natin yung ating profile sa taas. At hanapin natin yung Help and Support. And then, Support Inbox. At yung Your Alerts. Pindutin natin yung Your Alerts. So, kailangan po malinis yan at walang violations. So, ngayon, balik tayo ngayon dun sa Help and Support. So, kung nakikita nyo po guys, merong creator support sa taas, tapos support inbox. So, kapag kayo ay meta verified, ang creator support na yan, ang nakalagay dyan ay support lang. So, since ako naman po ay hindi verified, hindi meta verified, ang nakalagay dyan, creator support. So, pindutin lang natin yan. And then, content and audience tools. At pagkatapos, yung Reels. At yung burger icon sa taas. Tapos, support inbox sa baba. Your alerts. So, dapat dito guys, wala rin tayong violations dito. Palagi nating i-check yung ating support inbox sa dalawang support inbox natin. So, yun lamang guys. Sana po'y nakatulong at huwag naman pong kalimutang i-like or i-share mo na rin para mar- maraming makaalam at matuto sa ating tutorial. Thank you for watching guys. Bye!